Tuloy-tuloy na ang pagpapatupad ng P U V Modernization Program ayon sa Department of Transportation. Kagawaran, iginiit na wala ng extension para dito. Si Ryan Lesigues sa detalye.
The numbers are enough, more than enough, para ma-implement yung programa.
Kung consolidation rate lang ang pag-uusapan, sapat at hindi kukulangin ang public transportation sa May one. Ito ay kasabay sa pagpapatupad ng P U V Modernization Program ng pamahalaan. Kasabay nito ay iginiit ng D O T R na tuloy at wala nang atrasan ang implementasyon ng programa. Hindi na daw kasi uubra na muli pa itong ma-extend matapos ang pito hanggang walo na extension ay binigay dahil sa mga tumututol sa programa.
Talagang wala na pong extension and one hundred percent po talagang hindi na yan ma-extend because it is something that we have to end.
Umaabot na sa mahigit seventy-eight percent ang consolidation rate sa buong bansa. Mas mataas ito ng higit dalawang porsyento noong buwan ng Enero o bago ang tatlong buwan na ipinatupad na extension ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Mahigit seventy-five percent naman ang route consolidation. Giit ng L T F R B, sapat na sapat na ang bilang na ito dahil nasa sixty-five percent consolidation rate lang ang kanilang kailangan para lumarga ang programa. Pero ano nga ba ang aasahan pagdating ng May one? Sabi ng L T F R B, nandyan pa rin ang mga traditional jeepney na nakapag-consolidate na. Aabutin pa kasi ng dalawampu't pitong buwan ang pagpapalit ng units sa ilalim ng fleet management system. Pero ang mga hindi nagpa-consolidate, hindi na sila makakapamasada dahil ituturing na silang kolorum.
Yung mga hindi ho nag-consolidate, you're given until April thirty. Pag hindi ho kayo nakasama sa programa ng gobyerno, automatic wala na ho kayong prangkisa comes May one. Meron ho kaming dahilan ngayon, hindi lang para huliin, pero para impound yung mga sasakyan ng mga hindi ho sumama sa consolidation.
Sa ngayon, bukas pa daw ang D O T R sa natitirang dalawang Sabado ng buwan ng Abril para sa mga nais pang humabol na magpa-consolidate. Samantala, may regalo naman ng L T F R B sa mga jeepney na sumama sa Tigil Pasada.
Yung mga magtitigil pasada po, meron na ho kaming binigay na show cause order doon sa na-identify namin na thirty-nine na sumama po sa U P na pumunta pa sa L T F R B. Of that, about twelve are already unregistered, meaning to say colorum.
Ang grupong Manibela at Piston may ikakasa na namang bagong Tigil Pasada sa Abril thirty bilang protesta at pagtutol pa rin sa P U V M P. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Sinaluduhan ng mga netizen ang isang jeepney driver sa Batangas City dahil libre ang pamasahe ng mga senior citizen, persons with disability, buntis, mga batang siyam na taong gulang pababa sa kanyang pinapasadang jeepney. Sa post ni Maricho Di Maunahan Perez Arellano sa isang Facebook group, makikita ang signage sa loob ng jeepney na wala pong bayad, libre ang mga senior citizen, pregnant women, P W D at mga batang may gulang na siyam pababa. Nakilala naman ang jeepney driver na si Conrad Comia na minsan na ring nag-viral noong twenty twenty-two dahil sa nilibre niya sa pamasahe ang kanyang mga pasahero noong kanyang kaarawan. Matapos ito ay nagtuloy-tuloy na ang libreng pamasahe para sa mga nabanggit na pasahero.
Ipinatigil ni Mayor Honey Lacuna Pangan ang clamping operation sa Maynila dahil sa hindi tamang pagpapatupad nito. Magugunitang nakasaad sa Manila City Ordinance Number eight nine nine eight na kailangang i-clamp o i-hold ang mga motorsiklong sagabal sa mga lansangan. Kasabay nito, pinaiimbestigahan ng alkalde ang mga insidenteng ito sa Manila Traffic and Parking Bureau. Hinikayat naman ni Mayor Honey ang publiko na bisitahin ang Facebook page ng Manila Public Information Office para sa mga announcement ng mga bagong polisiya. Sa ganitong paraan anya ay mapapaganda at mapapaayos ang trapiko sa lungsod.